Hindi mawawala-wala ito pag hindi natin tanggalin. Pabalik-balik na lang. Ha? Huwag kang magpatinag, huwag buksan ang mata. Ubusin natin ito. Ha? Ayun. Huwag mo buksan ang mata. Labanan to ng uh, hindi nakikita, spiritual. Hmm? Pem Rooks yang pagpag ikaw. Pagpag, ubusin. Tantanan. Kung ayaw umalis, masasaktan. Tuloy. Hmm. Ubos. Hmm. Tanggalin na yan, ha? Pag hindi mo tanggalin yan, sasaktan kita. Tuloy. Hmm. Yan. Ubos. Makati. Diba? Anong ginawa? Pangalan mo? Oh, ubos. Tanggalin. Hindi na balikan. Para hindi masaktan. Mm. Yan, tanggal. Ubusin ha. Huwag mong balikan to. Pakiusap lang ako. Pag hindi, mananakit ako. Ubusin. Walang itira. Ha? Pangalan mo? Anong pangalan? Hindi mo na sabihin. Di ba? Pangalan mo? Ayaw mo sabihin? Ha? Ayaw mo sabihin? Ayaw mo sabihin? Ha? Pangalan mo? Tanggalin yan, ha? Tanggalin yan. Hmm, tanggalin. Ubusin yan, ha? Pangalan? Hindi mo sabihin pangalan mo? Ayaw. Ayaw. Ayaw, no? Matagal mo na ginawa. Matagal na. Ha? Matagal na. Tanggalin mo yan. Ah! Nagpapahirap kayo ng tao. Tanggalin! Oh. Tago-tago pa kayo sa harapan ko. Hmm. Mananakit ako pag hindi niya tanggalin. Huwag niyo pahirapan, ha? Tanggalin! Anong kasalanan ito? Ha? Anong kasalanan? Ano? Tanggalin, ha? Nagpapahirap kayo ng tao? Hmm, susunugin ko kayo. Ubos!
Tanggalin! Wala nang balikan, ha? Tatanggalin, hindi! Tanggalin! Ilan kayo gumawa nito? Ilan? Ilan? Hindi pa rin sabihin. Ha? Ubusin. Huwag nang balikan, ha? Ha? Hindi mo sabihin pangalan mo? Hindi. Matagal mo na ginawa to. Ha? Ginawa mo din sa anak niya? Ha? Bakit mo ginawa sa anak niya? Ha? Pinahirapan niyo yung bata, nagsakripisyo, namatay. Sa gawa ninyo. Tanggalin mo, hindi! Pinapahirapan niyo. Kayo pumatay ng bata na.
Dito tayo kami.
Kayo! Kayo din.
Dali, labas na.
Ubusin. Ubusin yan. Malilintikan kayo sa akin pag hindi niyo ubusin yan. Dinamay niyo ang bata. Ha? Dinamay, hindi? Hindi. Anong kasalanan nito? Hindi sabihin, pero tanggalin ninyo yan, ha? Tanggal, ha? Oo, tanggalin. Hmm, tanggalin ninyo. Hindi kayo naawa. Hmm, tanggalin ninyo yan, ha? Hindi kayo naawa dyan. Alam nyo namatayan. Pag-iinggitan pa. Ubusin, ha? Babae, di ba? Babae ka! Tanggalin mo! Wala kayong awa. Namatayan na nga, di nyo tatantanan. Huwag nang balikan, ha? Huwag na! Gusto ba kayo mamatay? Ha? Ayaw. Huwag ninyong pahirapan yan. Tanggalin! Mayroon pa ba? Wala na. Anong ginawa nyo? Anong ginawa nyo dito? Inasinan? Ha? Ubusin mo! Asin-asin kayo. Hindi kayo naawa, namatay na yung tao. Di ba? Ubusin! Tigilan ninyo yan, ha? Pag hindi nyo tigilan yan, kayo papatayin ko. Ubusin! Kailan ito ginawa? Kailan? Kailan? Matagal na. Ubos!
Sige, ubusin yan. Para matapos na. Gusto niyo masaktan? Hindi! Ha? Gusto niyo masaktan? Hindi! Tanggalin! Tanggalin, ha? Hmm. Tanggalin! Tanggalin! Tanggalin, ha? Ano, magkaibigan kayo nito? Ha? Magkaibigan. Ubusin! Ubusin! Huwag nang balikan, ha? Hmm. Pagbubutas ako sa katawan mo. Pag hindi mo tanggalin yan. Ubos na. Tanggalin mo. Lahat. Lahat. Meron pa, wala na? Meron pa? Ubusin mo. Hmm. Ubusin, ha? Hmm. Bubutasan ko kayo pag ayaw nyo tanggalin yan. Bilis. Oh. Meron pa? Tatantanan ninyo to, itigilan ninyo, alisin ninyo, o patayin kayo. Tanggalin! Tigil na, pakiusap. Meron pa, wala na? Meron pa. Ubusin. Ubusin. Ubusin yan. Tanggalin. Bilis. Pinapahirapan ninyo. Ba? O yan, ubusin yan. Bilisan mo. Bilisan mo. Bubutasan tila ka. Sige. Bilis. Hmm. Ubus. Ubusin. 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 Ubusin, ha? Hmm, ubusin. Meron pa, wala na? Meron pa. Titigilan? Hindi. Hindi titigilan? Ubusin mo yan! Hmm. Sige, sige, ubusin nyo. Ubusin nyo yan. Hmm.
Titigilan na to? Hindi pa. Titigilan na. Ubos. Mm. Umalis ka. Hindi kita patayin. Tantanan mo yan. Umalis ka dyan. Hmm. Hmm, sige. Umalis ka. Umalis ka dyan. Ibalik mo sa pangalan ni Rose. Hmm. Wala na. O Rose, ikaw na. Huwag mo buksan ang mata mo. Ikaw na to. Ha? Hindi. Ubusin. Ubusin. Ubusin mo na. Ubusin. May awa kayo? Wala. Mayroon. Mayroon. O, tanggalin. Ubusin niya. Ubus. Ubusin mo. Ubusin. Ubusin. Walang itira. Patawarin niyo ang tao kung may kasalanan sa inyo, ha? Ha? O, wala na? Konti. Konti. Ubusin. Hmm, ubusin. Ubusin, ha? Umalis ka dito sa harapan ko. Kung ayaw masaktan. Ha? Umalis ka. Hmm. Ubusin mo. Hmm. Balik. Open. Open. Mata. Maya. Hold. Ka lang. Relax ka lang. Pikit mo lang yung mata mo. Pahinga ka lang. Wala ako ng tubig mo. Hmm. Ubusin mo.
Pagod na pagod. Hindi mo alam nangyayari na. Galit. Inggit-inggit na to. Alam mo nangyayari lahat? Wala. Alam mo umiyak ka? Hindi. Oh, hindi. Naka-video tayo, ipapaalam ko po yan sa inyo na i-upload ko po yan sa channel ko. Positive! Pinag-inggitan. Babae. Hindi lang isa. Na pinipigilan, sasabihin ng pangalan, nasa palibot lang ang kalaban. No? Lahat, hindi mo alam, nangyari. Yung sinabi kong inasinan ka, inasinan ka nga. Tama nga. Diba? Tinutuluyan ko na lang, pinutulan ko na ng ulo. Diablong elemento na yon. Hindi ka mapakali hanggat ano, hanggat hindi sila masaktan. Yun, lahat kanina nangyari sa'yo, hindi mo alam yun. Hindi mo alam, umiyak.
Hindi.
Oo, hindi. Tayo ka. Pagod lang yung katawan. Hmm, gaan na.
Hmm.
No? Yan yung sinasabi na ang kalaban hindi nakikita pero pag nasa harapan ko na, aamin na. Ayan, Rose, hindi ko sabihin lahat ng pangalan mo kasi ilagay natin na. Ha? Yun, mag-usap tayo sa likod ng kamera. Naka-upload, ayan guys, si, si Rose dito lang, somewhere in Naic lang. Hindi ko sabihin ang address niya dahil pinag-inggitan, inasinan, dalawang balik na to. Angati. Hindi niya dinamay anak mo, pero yung una sinabi. Yung pagkamatay ng baby, na parang uh, hindi daw nila sinali yung bata. Ikaw lang talaga pinahirapan. Ayun, kinausap ko naman na huwag na balikan, pero pinugulan ko ng ulo. Lahat, di alam, butas-butas na yun. Di mo alam nangyari. No?
Hmm.
Ayan, Rose, pagbabay na tayo. Ano masabi? Magaan na.
Po.
Magaan pakiramdam?
Opo.
Iba, no? Yung pangangati mo, wala na.
Wala na.
Mm-mm.
Kasi nung ano ako parang mabigat yung
Yung panginginig mo kanina, yun na yun. Siya na yun, ang kalaban ko.
Nasa labas pa lang ako nangangati na ta's kinakabahan na ako.
Ang kinakabahan na. Kanina, nung mag-umpisa na ako, ayun na, nanginginig ka na.
Oh.
Nangangatal na. Ayan guys, good afternoon. Magbabay na kami ni Rose. Uh, nakita nyo naman, walang script yan. Hindi ako pwede mag-edit, edit, edit dyan dahil uh, Papatunay lang tayo, totoo. Maging totoo lang, ayaw ko yung mag-edit-edit. Tulungan ko siya sa aking dasal. Tulungan naman tayo. Tulungan lang para aalis ang kalaban natin. Manakit talaga ako pag alam ko na na may nakausap na akong mga ganun. Eh, Rose, magbabay ka na. Ha? Just. <laughs> Ayan guys, bye-bye.